two hundred twelve, ma'am. Ba, picture lang ka na, wait lang po. Ayan. <laughs> Naiya si mama. <laughs> Kaway ka muna. <laughs> Thank you po. Okay na.
Boss, ayos yung camera mo, boss, ah.
Kaway ka, sir. <laughs> Nag-vlog ako eh.
Nag-vlog ka ba?
Ah.
Ano page mo? Papalaw kita.
Ah, picture lang ka lang, sir, ah. two thirty-four po, ma'am. Ito po. Okay na po. Thank you po. Ay, ma'am, meron pa. May iwan. <laughs> Sorry. Thank you po.
Yo, what's up mga karider? Welcome back again sa aking channel. So for today's video mga karider is, uh, nung nakaraang video natin ay nag-B G C area tayo, which is yung kinuha natin na duty is four hours and thirty minutes lang, tapos naka five hundred plus na yung kita natin, no? Ngayon naman mga karider ay itry naman natin yung ibang area, no? Which is dito nga sa may Pembo, yun, yun nga sakop na nga tong area namin, no? Kapag, pwede na ako dito mag, ano, mag, yung start, start na ng duty, kasi pag B G C kasi is punta pa ako ng area kung saan pwede mag-start ng duty. So dito sa Pembo mga ka-rider is sakop na tong central na lugar namin, Central Taguig yun. Ang time check natin mga ka-rider is eleven oh five na, which is yun nga, kukunin natin na duty is eleven A M. So late na naman tayo. <laughs> Itignan natin mga ka-rider kung mahihigatan ba natin yung kinita natin na five hundred plus dun sa may B G C area, which is yun nga yung four hours and thirty minutes na ginugol na oras natin doon. Ito naman hindi lang four hours and thirty minutes, mas matagal pa, pero tignan natin kung magkano kikitain natin, no? Uh, samahan niyo lang ako mga ka-rider. Uh, just stay tuned, enjoy the view and enjoy the pollution and enjoy niyo lang ang weather. Oh my goodness. Let's go!
one one four po, asan yan? one one four, Carl Gerald. Yan? Ah. Diba? First booking pa lang. Ganito dapat yung gusto ko, yung mabilisan lang, diba? Yung parang sa service road mo lang kukunin yung ano, pagkain. Hindi ka na maglalakad pa sa mall, diba? <laughs> Kaya maraming tumatambay dito ng mga panda rider. Kasi ganun lang kadali kumuha ng ano, ng mga food order nila. So yun, na-pick up na natin ang first booking natin for today. At i-deliver na lang natin. three kilometers mga ka-rider. Papunta ng drop off simula dito sa may McDonald's. Actually, hindi ko pa alam kung saan yung malakas na area dito sa may Pembo area. So, tanong-tanong na lang tayo kapag may mapagtanongan tayo na Food Panda rider na. Deliver, sir.
Hello po. Hello po, Food Panda po.
Hello po?
Hello po ma'am, dito po ba kayo mismo sa simbahan?
Papasok po dyan. Wala po ako sa bahay eh.
Sa Food Panda po?
Sa ano?
Food Panda? Food Panda ba? Sa inyo. Okay na ma'am, okay na po.
Magkano po?
six ninety-two po. Okay na po to ma'am. Okay na po, thank you. Grabe init. <laughs> one zero. Balik tayo sa may vendor natin dun sa may ano, hyper. Hindi ko pa kasi alam kung saan yung malakas ang booking dito eh. Nasa dot na tayo na pula ah. Abang na lang ako dito ng booking. Nasa pula na pala ako na dati oh. Abang tayong booking dito kung malakasan ang booking dito.
A few moments later.
Alis tayo dito. <laughs> Walang booking dito sa may red dot ang putek. Kaya pala walang mga rider ako dito nakikita pag nagdadaan ako. Isa pa pala sa napansin ko is yung camera natin eh, naka-wide lang. Buti napansin ko putek, nag-check ako ng camera ko. Hindi siya naka-super view, so yung nakikita sa camera is malapitan lang. Malapit yon, malapit yung nakikita nyo. So pasensya na kayo, hindi natin napansin na hindi natin na iba kanina. Oh my goodness.
Saan sir papunta?
Ah, shoutout ka na.
Nga pala sa mga Food Panda rider dito sa ano, F T I, oh.
Ah. <laughs> Deliver ka muna ito, balik ako. Ang tagal ng ano natin, next booking natin na to. Almost thirty minutes tayo nag-antay, visit. Ang tumal ng booking. So ito naman yung disadvantage kapag dito ka nagde-deliver sa mga tawag dito, service road lang. Kasi ano siya, wala siyang mall, wala siya, hindi siya ganun karaming vendor. Hindi katulad sa may B G C is maraming vendor doon, kaso nga lang looban siya. Kumbaga, papasok ka pa ng mall, di ba? More on lakad. So ayan, sixty-six yung fare na ito. Dito lang sa may western natin i-deliver. So malapit lang. Kaya ayun, deliver na muna natin. Let's go. Ayun. Saan kayo galing ma'am doon? Pag ganun pala. Picturean ko lang yung item. Okay na po, thank you. Balik tayo sa pinagtatambayan natin. <laughs> Doon lang tayo mag-ikot-ikot sa isang area na yon. So ayun na nga mga ka-rider, as of now, nakakadalawang booking pa lang tayo. Oh my goodness. So balitaan ko ulit kayo mga ka-rider kapag may panibagong booking na naman tayo na. Let's go. So we get the third booking of the day mga ka-rider. So hindi tayo, hindi naman tayo masyadong nag-antay ng matagal, no? So siguro wala pa rin ten minutes. Naka, napasukan na tayo ng next booking natin.
So, drop off natin to in three point seven kilometers, no? So, yun. Ayun na, nag, nag-iba na siya ng direction. Ay, nag-iba na siya ng kilometers na tatakbuhin pala natin. Naging one point five kilometers na lang siya mga ka-rider dahil iba yung nakadeclared sa mapa na way na dadaanan natin. So, pinapalayo niya tayo, no? <laughs> Stop na natin to mga ka-rider, let's go para makarami. Kaso nga lang, hindi makarami kasi ang tumal talaga ng booking. <laughs> Pasok ko daw sa may office nila. Boss, may office kayo, eh, may office kayo dyan? Yung office, saan yung office nyo? Pwede magpasok ako. Sige.
Meanwhile.
two hundred twelve, ma'am. Ba, picture ko na, wait lang po. Ayan. <laughs> Nahiya si mama. Kamay ka muna. <laughs> Thank you po. Okay na ta, okay na. Thank you po. Boss, dito na ako. Salamat. Oh, shoutout ka muna, boss. <laughs> Thank you, Pops. Okay. So, balik lang tayo sa may vendor natin, no? So, yun lang. Ganun-ganun lang tayo. Ikot-ikot lang tayo sa may vendor natin. Tapos, tignan natin kung hanggang magkano ang kikitain natin, no? Kung makamagkano tayo ngayong araw na to. Tignan natin kung may higitan ba niya yung B G C area, no? Kasi dito sa may B G C area kasi is tuloy-tuloy yung booking. Kaso nga lang, ano siya, nakakapagod siya. Nakakapagod yung B G C area kasi nga looban siya ng mall. Merong fourth floor, diba, sa likod ng mall. So, ibang-iba siya sa dito sa may area na pinag-iikutan natin, which is dito nga sa may McDonald's Puregold F T I. Ang disadvantage niya naman is tiyagaan lang talaga siya, no? Uh, paswertihan din na mapasukan tayo ng booking. Hindi natin masasabi kung kailan tayo papasukan ng booking. Merong matagal, merong mabilis. Depende, mamaya marami, marami ng Food Panda rider dyan sa may pinagtatambayan natin. Mas dadami din yung rider, di ba? <laughs> So, ganun pa rin. Uh, tsambahan pa rin makakuha ng booking, no? Tignan natin kung anong mas worth it. <laughs> Balitaan ko ulit kayo mga rider kapag may panibagong booking na naman tayo nakuha. Grabe, pabagsak na naman ng ulan. Oh my goodness. So dito lang natin ida-drop off sa Hagonoy banda yung booking na napunta sa atin. Almost two kilometers lang. So yon, tara na, let's. Ma'am. Buti hindi ako tumuloy. Dito ako pinapasok sa may iskinita dyan, oh. <laughs> eight twenty-four, ma'am. May twenty-four ka dyan, ma'am? Wala. Thank you.
Alright, balik ulit tayo sa may vendor natin. Oh my goodness, diba? Basic lang ang pagdi-deliver natin dito sa may Pembo. Parang feeling ko mas okay dito kahit sobrang tumal. <laughs> So nagsimula tayo ng alas onse tapos alas dos na. So nakakailang oras na tayo, tatlong oras tapos nakakaapat na booking. So balitaan ko ulit kayo mga karadar kapag may panibagong booking na naman tayong nakuha. Oh my goodness. Alright. One kilometer lang mga ka-rider papunta ng drop off point. Oh my goodness. Sakto si ma'am. Hello po. Good morning. Good afternoon po. Ma'am Rose. Paid online. Picturean ko na lang ma'am. Wait lang. Ano po ma'am? Thank you po. Sige po. Thank you. Oroy, meron agad. Katokak. Pwede na yan. So ayun mga ka-rider, nakakuha na naman agad tayo ng panibagong booking natin. Baka tuloy-tuloy na to. <laughs> three kilometers mga ka-rider papunta ng drop off natin. So yun. Tara na, let's. So tatry natin bumalik sa may Puregold F T I pagtapos ng booking natin ito mga ka-rider. Kasi baka pag nag-drop off tayo, ano, hilahin tayo sa may McKinley, no? Hello po. Food Panda po ma'am. Nandito ako sa may tapat ng drugstore.
Sige, dyan lang po. Bababa lang ako.
Ah, sige ba. Sige ma'am. Thank you po.
Lang po.
Picture lang ka lang ma'am. Thank you. Thank you po. Uy. Sabi yan. Saan yun? Sabi na nga ba eh. Kukunin tayo ng McKinley. Ayoko, balik tayo. Balik tayo ng Puregold F T I. Hinihila na tayo ng McKinley dito.
A few moments later.
Alright, nakakuha tayo ng panibagong booking natin mga ka-rider. Dito lang, malapit lang. one point seven kilometers.
On Mayor Tanyong Avenue toward Cucumber Road, Maharlika Road.
Tara, let's. Dito lang sa likod. Lapit lang. So ayan, one point seven kilometers mga ka-rider sa halagang fifty-five pesos. Maganda lang yan yung kuhanin natin booking kasi doon sa may McKinley. Putek, malayo yun. <laughs> Sana nag-B G C area na lang ako kapag gano'n, di ba? Kaya hindi ko kinuha yun mga ka-rider dahil Pembo area tayo, hindi tayo B G C area. Pero sa ako pa din naman ng Pembo siguro yon, kaya kinukuha tayo doon. Hinihi, hinihi, tawag dito? Hinihila tayo papunta ng McKinley. Pero hindi yun yung ruta natin ngayon, kaya yun. Hindi natin tinanggap kanina, dalawang beses pumasok sa atin. Basta alam mo itong O M C Company? Ito.
Kay ano po? Kay Harvey po. Hello sir? Kay Harvey po. three nineteen po. Plus yung ten pesos sa ano. Sir ah. Okay na. <laughs> So yan, balitaan ko kayo mga ka-rider sa panibagong booking na naman nating makukuha. Oh my goodness. <laughs> Thank you. Okay na mga ka-rider, nakuha na natin. Okay na. Tara na, let's. Hindi ko na alam kung pang ilang booking natin to. Pero tuloy-tuloy lang. two point four kilometers mga ka-rider papunta ng drop off point. Charge ko pa na. Labat na tayo. Ah, let's go. So yun. Drop off na muna natin ito mga ka-rider. Ang ating another booking for today.
Hello?
Hello po ma'am, saan ko po kayo i-meet up po? Sa harapan po ba ng tenement kayo?
Dito po sa fourth floor po ng mismong building. Kabuntis kasi ako, hindi ako makababa, sir eh.
Aroy. Fourth floor. Isang daanan lang ba yan pataas ma'am? Isa lang yung daanan yan?
Opo, isang rampa lang. Ikot-ikot lang to, sir.
Sige, sige, sige. Looban pa pala to. <laughs> Fourth floor tenement. Buntis daw si madam. Boss, dito ba daanan ng motor? Paakyat?
Saan pupunta?
Sa loob po. Sa kabila.
Anong papunta ka? Saan pupunta?
Sa may ano po, four six five.
Four?
four six five.
Meron na naman, meron, meron na kanina naghatid doon, hindi diyan ka dumaan.
Saan po dadaan?
Diyan.
Kabila?
Doon ka sa kabila dadaan. Kahit may rampang ganyan.
Apo.
Sa kabila may rampa doon, doon ka umakyat para madali doon. Banda.
Ah, doon pa sa likod?
Oh, hindi, ganyan lang yan, di sa likod. Basta may rampang ganun.
Apo.
Dito, banda rito yan. Fourth floor.
Dalawa rampa rito, may isa, may
Fourth floor yun, four six five. Pag akyat mo ngayon sa fourth, kaliwa ka.
Sige po. Dito na yun, sir, na itong rampa na to.
Pwede dyan yung rampa dyan. Kakanan ka naman doon. Papunta dito.
Ah, sige po.
Kanan ka doon.
Thank you, sir, ah.
Pwede na dito umakyat dito pala.
Sige. Dito na ako dadaan sa kabila.
Oo, tapos lusot ka doon, no?
Apo. Sige, sir. Salamat, sir, ah. Tugdug. Pumasok nga si sir. <laughs> Angas, tenan. Ngayon lang makapag-deliver dito sa loob. Ma'am, saan po daan pataas? Dito? Thank you. Ito. <laughs> Baka maligaw ko dito, ah. Tito to eh. Nakakaligaw tong tito eh. Ito, second floor pa lang. Okay, third floor na to eh.
Second floor pa lang to, second. <laughs> Parang nakailang ikot na ako. <laughs> Sige sir, salamat. Second pa rin to. <laughs> Ah. Sige sir, salamat. Ang dami ikot, ano. <laughs> Ang daming second, ang daming third. Three, third pa lang to. Dami ikot. Eto, third pa rin. Walang eh, bangin na yun ah. Fourth. sixty-five. four sixty-five. four, four, four. Ano to? five na. Kabilang area daw tayo eh. Kiss me po. Dito yun, ma'am. Ay, sorry sir.
Boss, ayos yung camera mo, boss, ah.
Kaway ka, sir. <laughs> Nag-vlog ako eh.
Ah, nagba-vlog ka ba?
Ah.
Ayos, anong page mo?
<laughs> Ah, sa picture lang ka lang sir ah.
Papalaw kita, boss.
Sa YouTube lang po.
Pansin ko agad eh, umiilaw eh.
Sa YouTube lang. Wala pa akong ano, F B.
Content content mo yung mga libreng sakay, di ba uso ngayon yun, yung mga chicks ang sinasakay.
Baka mapagkamalan tayo, sir. <laughs> Sige sir, salamat ah. Okay na po.
Sa bahay, salamat ah, ingat.
Salamat, ma'am. Dito na ba? Saan na ba tayo lalabas? Ayun, may daanan pa. Angas. Dito pa rin ang exit. <laughs> Nag-overtake sa Eskinita mo. <laughs> Nag-overtake sa Eskinita si Tokmol. Okay, balik na tayo. Tapos na ang palabas. Tapos na ang palabas sa T two. Balik tayo sa ating vendor. Let's go! Ah! Oh, bagong linis. Car wash. Ay, nako. Okay na. two point three kilometers. Papunta ng drop off. So, yun. sixty-six pesos mga ka-rider. two point three kilometers. So, as of now, hindi ko na alam kung nakakailang booking na tayo dahil nawala na sa isip ko at nawala na sa utak ko. Ikaw na lang nandito. Charot! Ewe! <laughs> Hello po. two thirty-four po, ma'am. Ito po. Ito po. Okay na po. Thank you po. Thank you, ma'am. Ay, ma'am, meron pa. Naiwan. <laughs> <laughs> Sorry. Thank you po. So ayun mga ka-rider, no? Medyo nalugi lang tayo dahil ang layo ng entrance nila dito.
Dumanhog.
Yes sir.
A few moments later.
Head northwest on Mayor Tanyong Avenue toward Government I. Rodriguez. This route avoids a road closure on Mayor Tanyong Avenue toward Cucumber Road, Maharlika Road.
Hey! Bago naka-vlog yan. <laughs> So we get the next booking natin mga ka-rider, no? two point five kilometers papunta ng drop off point, pero mag-update pa to kasi ibang mapa na naman yung binigay ni, ni Panda. So yan, deliver naman natin ito mga ka-rider. Let's go! Parang mas maganda yung mga ganto-ganto lang, no? <laughs> Kaysa doon sa may B G C, masyadong hassle. <laughs> Masyado nakakapagod pag sa B G C, pero pag ganto-ganto lang, di ba? Easy lang, di ba? Antay-antay ka ng konti, nakakapagpahinga yung motor mo, di ba? Nakakapagpahinga ka rin, tapos maya-maya deliver ulit, di ba? Oh. Habang wala kang booking, pwede kang kumain, di ba? Kahit hindi ka na mag, ano, mag, kahit hindi ka na mag-break, pwede ka na kumain hanggat walang booking. Satisfied pa rin naman, di ba? Thank you, three one, na cash block tayo. three one na yung balance natin mga ka-rider. Na cash block tayo, so kailangan natin mag-remit kasi hindi tayo mapapasukan ng booking na paid by cash, gano'n. So kinakailangan natin mag-remit para may uh, mas malaki yung chance na pasukan tayo ng booking, di ba? Kasi pag wala yung collect cash, may chance na hindi mapunta sa atin yun kasi naka-block yung collect cash natin.
One hour later.
So yun na nga mga ka-rider, nandito na tayo sa bahay. Oh my goodness. At hindi pa nga rin tayo nakapag-remit dahil offline talaga yung Dragon Loan. Then, then ayun na nga mga ka-rider, at hindi na rin tayo pinasukan ng booking. Kaya yun, dito na tayo sa bahay nakapag-outro. Then yun na nga, uh, mag-sahod reveal na tayo mga ka-rider. So ayun na nga mga ka-rider, una sa lahat kung ilang oras tayo nag-deliver ngayong araw na to is seven hours and seventeen minutes. So ayun na nga, ang sahod natin ngayon mga ka-rider, ang kinita natin ngayong araw na to is six hundred eighty-three point nine. ten deliveries din pala tayo doon. And satisfied naman kasi nga ayun nga, hindi tayo masyadong pagod kasi more on ano tayo, uh, more, more on pahinga tayo syempre, 'di ba? Para doon sa may B G C, no? Uh, walking talaga, no? Delivery walking talaga, eh, no? So napaka hassle pag ganun. So tingin ko mas satisfied yung ganito, 'di ba? Oh, tignan mo, six hundred eighty-three tapos naka seven hours lang tayo. So nasa minimum na yung sinahod natin ngayong araw na to mga ka-rider. Pero ilas pa natin diyan yung pinanggas natin kanina, no? At yun na nga mga ka-rider, hanggang dito na lang natin tatapusin ang vlog natin for today. Then syempre sa mga gusto ng ganitong mga content, uh, huwag niyo kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. Syempre hit nyo na din yung notification bell dyan para updated kayo sa mga latest nating mga uploads. So yun na nga mga ka-rider, maraming maraming salamat sa mga nag-ubos ng kanilang mga oras para matapos ang vlog natin for today. At muli nagpapaalam si Raider M T V. <laughs> Ride safe and peace out!